Good morning. Kagigising lang natin at anong oras na ba? 5:21 na po ng umaga. Sobrang lakas ng hangin at yan yung paligid. Pagising mo, yan yung makikita mo. Huni ng ibon, malakas na hangin. Kagabi, malakas ang hangin. Hanggang ngayon, tsaka may konting ambon-ambon kagabi. So dito, yan, may banig, may ba, ano dito, ito dito. Yung kulambo dito kasi yung brother-in-law ko, nilalamok daw siya. Kasi dito yung pwesto ko. <laughs> Kaya lang medyo matigas. Sakit sa likod kasi gawa nung ano, kawayan. Wala pa kaming nadalang kutsyon or mampalambot. Siguro baka mamaya dahil hindi pa po kami kumpleto, kulang pa po ito. Mamaya pa po sila magdadatingan yung iba. <clears throat> At yan, nakakamiss yung ganitong umaga. Nakakamiss yung ganitong paligid. Talagang <laughs> nasa probinsya ka talaga.
So habang wala pa tayong activities, maglagay muna tayo nitong sunblock para hindi tayo masyadong mangingitim. Kasi pag na sunburn ka, mahapdi. Maglagay lang tayo sa mukha. Actually, nagkalalaba ko pa lang ng aking marumi. Naglaba ko doon sa may poso. Meron kasing poso dito sa may kubo namin. Maglagay tayo sa buong katawan. Kasi pagbalik natin ng Laguna, nugnog na tayo. Medyo, ewan ko, 1 week yata kami dito. Or hindi ko alam kung ano pa, kung ilang araw kami dito. Yan, lagay-lagay lang tayo ng sunblock para hindi tayo maging nognog. So yun, habang wala tayong ginagawa, mag-ano muna ako, mag-upload ako ng mga video. Yan ako muna siya, yung mga video ko na tawag dyan, yung mga vlog ko, itatransfer ko sa Sa laptop. Meron tayo dito ng tinapay. Yung mga tita ko dito ko, mga pinsan ko, napunta sila sa ano, sa dagat, maliligo sila. Doon niyayaya nila ako, kaya lang tinatamad ako mag-swimming ngayon. Sumakay sila sa ano, diyan sa motor. Actually kanina pa yun. So doon sila maliligo. Meron din kami doon property, kaya lang ano pa yun, tawag dito, hindi pa naayos yun. So doon sila maliligo kasi maganda doon maligo. Eh tinatamad ako sumama kasi wala ako sa, wala, hindi ko feel ngayon maligo. Tinatamad ako. So dito lang tayo. At transfer ko yung mga videos ko dito sa GoPro. Transfer ko dyan sa laptop. Pero hindi naman ako makakapag-edit kasi yung internet ko hindi ganun kalakas. So yan, kain na na. Almusal to at saka tanghalian. So meron tayo ditong isda na prito. Huli lang to kagabi, tsaka itong mangga na one to sawa tong mangga dito. So yan yung ating almusal at tanghalian. Tapos yan yung view mo, oh. Ganda. Ang ganda. Sarap. Ayos na yung kamay ko. Kain tayo, kuya.
Kumain ako.
So itong area na to, ito yung aming dating nyugan po to. Kaya lang, yung mga nyugan, kaya lang yung mga nyog yan, puro mga patay na. Dati yan, nung siguro mga doon dito pa ako nag-aaral sa probinsya. Ang daming puno ng niyog. Kaya lang, wala na. Tapos ito painuman to ng baka. Baka mamaya may ahas. So, painuman niya ng baka. Tapos may kasoy dito. Ano naman bunga. Okay. So ito yung kabuuan ng aming bukid. Yan. Sobrang nakakalungkot lang kasi dati noong mga buhay pa yung mga puno ng niyog na yan. Sobrang daming bunga. Tapos eh, yung dyan, yung green na green yan. Ngayon ano na, patay na. Kasi kaya hindi na nabuhay yung mga niyog dahil nagkaroon daw ng peste, may mga insekto. Ewan ko yun ang sabi nila. Kaya sayang, hindi na siya napalitan. Pero maganda sana kung napalitan niya yung mga puno na yan. Actually, mas matanda pa yan sa akin. Dito may mga puno ng kasoy. Kaya lang, wala nang bunga ang kasoy. Kasi hindi na daw tagkasoy ngayon. Pero ayaw kong pumunta <laughs> dyan kasi baka may ahas. Alam niyo naman ako, takot ako sa ahas. Praning ako sa ahas. Walang bunga masyado eh. Ay, wala talagang bunga kasi hindi na daw tagkasoy eh. Patapos na. Gusto ko sana manguha ng duhat. Yan ang mukhang walang duhat. Hindi pa daw nagbubunga yung duhat. Masukal eh. Ayaw ko puntahan kasi. Pero may nakikita akong bunga doon. Dalawa. Ayun oh, may bunga. Kaya lang ayaw ko puntahan at baka may ahas. Medyo iwas tayo sa ganyan. Oh, yan. Bunga ng ano. Merong dito, bayabas. Bayabas. Oh.
Ah, bayabas. Daming bunga ng bayabas. So yan yung bakahan namin. Ay, kala ko may ahas. Kala ko ahas. Ito, I think ito yung baka ko. Yung nanay nito namatay. Kaya bata pa lang yan, namatay yung nanay niya. Kawawa naman. Buti nga nabuhay yan eh. Kahit namatay yung kanyang nanay. Baka ko yan. Yan. Yung iba niyang baka ng ate ko. Ah, ano ah. Tatak ni tatay yan, 7-4. Ka dito. Ang ilap naman itong baka ko. Ika dito. Uy, ako ang amo mo. Ako ang amo mo. <laughs> Ayaw mo lumapit. Ika dito. Mabuti pa ito mabait. Ay! Baka ni ate yan. Ano na?
Hindi na yung nakasaksak, di ka mangingisay.
Struggle is real.
Hindi, nakadikit eh.
Eh, pundido gati ay
<laughs> Kundi, hindi nakalagay yan doon.
Ang sarap na tulog ng ina.
Oo.
Yung isa.
Audrey.
Baka naman yung sinasaksakan noon hindi na nakasaksak sa may extension.
Kuya, tingnan mo kaya yan dyan sa puno!
Ah.
Tingnan mo kaya kung naandar yung nagana electric fan.
Struggle is real ang pailaw.
Yung extension doon.
Baka mamaya lumaglag yan.
Hindi.
Tingnan mo kung nagana electric fan dyan.
Saksak pa, saksak.
Saksak mo kaya? Niluluko nito.
Nakasaksak?
Oo.
Sinaksak na?
Oo.
Try natin.
Saksak mo kaya ang ano?
I-try mo dyan.
Bato? Ba't ganyan?
Hindi na sa puno.
Nakakabit din ba yung isa?
Ayan, okay na, may ilaw.
May ilaw pala eh. Yung ano lang, ano.
Oh.
O tapos.
Ilaw.
Ilaw.
Kung dito na.
Sabi ko sa'yo, pundido eh.
Hindi ang pundido. Tanggalin mo. Tanggalin mo. Hindi naman na ano dyan ang ilaw. May solar naman.
Oo, papatayin din ng baliktad. Matetesting na to.